Magandang araw! So, ito na naman ako dito. And as usual, andito ako sa aking favorite place, sa bundok. So, ayan. Andito po tayo. <laughs> Pawis na pawis ako, guys. Oh, nilugay ko na yung buhok ko kasi basang-basa siya. So, nakalugay na siya ngayon. Tingnan nyo, basang-basa pa siya sa loob. Ayan. Hindi ako nagtakbo ng maano, dyan lang, oh, 20 step lang yan, pataas, baba, taas, baba. Ayan. Napagod na ako. Sumakit ang paa ko kasi ngayon, ano, ginamit ko yung shoes, yung maliit na, ano, na size. So, sumakit ang paa ko kaya hindi na ako pwede magtagal ng naka-jogging and jogging. Tingnan nyo naman. So, ayan. So, ayan, dito tayo, no? Yan ang suot ko ngayon, guys. So, maliit siya. Yung sapatos ko. So, ano pa ba ang inaantay natin? <laughs> So, ayan. Dito tayo, guys. Kasi ano, parang sakit-sakit ng paa ko. Hala ka! Ngayon ko lang napansin. Sira na siya. Baka mamaya mag-uwi ako na tangtang. Hala! <laughs> Hala guys, nasira na yung shoes ko. My God, buti na lang. Naku, mag-uwi pa yata ako nakapaa. Naku, my goodness. So, ayan. But anyway guys, masaya ako. Katatapos ko lang din kumain. Tapos, nag-jogging po ako dyan. Binalik ko na yung suot ko. <laughs> Mamaya alisin ko. Napakainit guys. As in, talagang mainit. So, andun yung isa kong camera. Mag-live sana yun. Hindi na lang pwede kasi ano. So, ayan. Bye-bye! Thank you for watching! So, ayan. Dito tayo sa bundok ha. All alone na naman ako.